Mga payabyab, kamusta kayo mga bossing ko? So dito, tamang painit muna tayo mga bossing ko para mamaya handa na tayo bumakbak. Eme lang mga bossing ko, takbong pogi lang. At syempre, bago tayo umakyat guys, kailangan natin magpagas muna. Andito na pala ako ngayon sa Shell Boso Boso. O di ba, ang bilis mga boss ko. Bumaba na tayo ngayon. Tayo aakyat ngayon pa Marilaque. Ano daw? Aakyat? Bababa? Ah, basta. <laughs> Kagaya ng sinabi ko, takbong pogi lang tayo mga boss amo. Tamang ine-enjoy ko lang yung mga na- nakikita kong view dito sa kapaligiran. Masarap talaga umakyat kapag sa Marilaque guys. Sobrang solid dito. Binibigay talaga yung tunay na ligaya ng motor ko kapag pinipiga ko yung throttle. Sarap! At syempre dito tayo ngayon sa Manukan. Tapos tamang pakit muna tayo dito mga sir. Ayun oh, oh di ba? Tapos picture kay Payabyab na motor. Aray ko. At nandito na tayo si Yeyis mga boss at kakain na tayo ng ating breakfast. Yun lamang, maraming salamat.